Yung panahong yun ay nanaginip siya tungkol sa isang laro. Ang larong yun ay parang isang role-play game o mas kakila sa tinatawag na R P G. Ang larong ito ay parang umaakyat ka sa isang tore na kung saan ang bawat palapag ay merong mga halimaw. Ang manlalaro ay kailangan lumakas dahil palakas ng palakas ang mga nakakalaban niya kada palapag. Doon, ay nagle-level up siya, at kada level up ay lumalakas din siya. Walang siyang kailangan gawin kung hindi magpalakas, kasi katulad ng mga halimaw doon na lumalakas ay dapat mas matumbasan niya pa ang lakas ng mga ito upang hindi siya matalo. At dahil na rin sa kanyang husay at galing at sa mga hindi mabilang na pagsubok ay naabot niya ang pinakamataas o pinakatuktok na palapag. Ang final boss na nakalaban niya doon ay sobrang lakas, na kahit kalaban niya pa ito, ay hindi niya maiwasan kainggitin, dahil nakakamangha talaga ang kanyang kapangyarihan. At sa hindi malamang dahilan natuklasan niya na ang final boss pala ay ang kanyang ama.